Sa gitna ng mga balitang hiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, nagpahayag ng personal na opinyon ang self-proclaimed pambansang marites na si Xian Gaza. Sa isang Facebook post, inamin ni Xian na tutol siyang magkatuluyan ang dalawa. Ang kanyang rason, wala siyang nararamdamang kilig o chemistry sa tuwing nakikita niya ang mga litrato nina Bea at Dom. Wala akong makitang chemistry kay Bea at Dom, kahit biology, physics at algebra pa yan. Wala talaga eh, hindi tao, hindi hayop, hindi bagay, sabi niya sa post. Ang paliwanag niya, tuwing pinagmamasdan ko ang kanilang mga litrato, ang nakikita ko ay mag-ate, wala akong madamang kilig at all. Kung gaganap sila sa isang pelikula as siblings, aakalain mo na magkapatid talaga sila. Yung itsura ni Dom ay parang bunso na nanghihingi ng pera sa panganay, wika pa niya sa post. Pag-amin din niya, hindi pa natin confirmed kung talaga bang hiwalay na sila pero yan ay kasama sa aking mga panalangin. Ibinunyag kasi ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na hiwalay na sina Bea at Dom, ayon sa kanyang source. Nagsimula kasing umingay ang isyong break na ang dalawa nang mapansin ng netizens na hindi nasuot ni Bea ang kanyang engagement ring sa ilang okasyon na dinaluhan. Kabilang sa mga naging espekulasyon ay ang issue about prenuptial agreement. Bukod sa personal opinion, binanatan din ni Xian ang mga taong hindi makapaghintay na ikasal na si Bea. Sa mga marites na nagsasabi na matanda na si Bea Alonzo kaya kailangan na niyang maikasal dahil mapagsasaraduhan na siya at 36 years old, gusto ko lang ipaalala sa inyo na maraming pera si Bea, sabi ni Xian. Lahad niya, hindi siya kagaya niyo na dukha, maralita, hampas lupa, kaya kailangang maikasal agad bago mapaglipasan ng panahon. Kahit 55 years old na si Bea ay may kakasal pa rin siya dahil siya ay isang bilyonarya. Huwag niyo siyang ihalintulad sa mga kagaya niyong purita, sabi pa niya. Kung matatandaan, noong July 20 ng nakaraang taon nang ipinost ni Bea sa social media ang naging wedding proposal sa kanya ni Dom habang siya ay nasa taping sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Quezon City. Taong 2021 naman nang kumpirmahin ng couple ang kanilang tunay na relasyon. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.